Yung pangako ko pong TV sa sitio, eto na. Oh, di ba? Tapos syempre, kinabitan natin ng inverter, battery, saka yung solar panel na sa taas. Tapos meron ding switch, no? Galing, may charge din ng cellphone. At meron ding ilaw. At ang nag-install sa atin ng solar ay si Sir, ano sir, ano pangalan mo sir?
Michael po.
Sir Michael Diaz. Yan, babayaran natin. Ito yung bayad sa ano, sa pag-install niya. Abot na natin yung ating bayad, sir. Pabilang na lang. Hindi ko kayang bilangin eh. <laughs> Yun, kakabitan na lang na ano. Ano ba kakabit? Switch sa ilaw. Ayun, ginagawa niya. Ano pangalan mo, Brad?
JC na lang po.
JC, Brad JC. Hindi, kanina mas maganda eh. Ano yun? <laughs> Mas gusto ko yung kanina eh, pangalan mo kanina eh. Ayun, papatay muna natin TV. Ayan, madali lang naman patayin. Off mo, Nicole. Off mo. Oh. Wow, and then off natin to. Oh, ugutin natin yung saksakan. Ayan, kasi kakabit yung ilaw. Oh, di ba?
Yan dito. Tap mo na dito.
Tapos dito, ay! Si Talin pala yun. Magluluto kami ng masarap na tanghalian. Syempre, si nanay nagluluto na, pero magluluto rin si Patrick ng sinigang na baboy. Ayun oh. Wow. Ayun oh, masarap, Patrick. Abangan ko talaga yan. Tapos dahon ng bahukok na matitigas na yung dahon.
Yes. <laughs> Ito.
Meron tayong gabi, santol, kangkong. Ayan. Sinigang, masarap yan, Patrick, no?
Sarap po to.
Tol, parang masarap yan, tol.
Oo naman, tingnan mo naman, oh. Oh.
Uy, grabe.
Oh, di ba? Nakita mo naman, mataba-taba. Alam mo naman, pag hindi, paasim na lang.
Lalagyan natin santol. Ay, hindi.
Kasi baka maano, oh, pakain na lang natin yung santol kay
Ay, ayun pala, may buhok.
Unay.
ano, Bumtaratarat. Ayan, nagpaparikita siya. Bumtaratarat, tikman mo nga yung santol. Tingnan mo nga to. Dali. Yung araw kasi, ginaganon ko lang yung santol eh. Oh. Ah. Tikman mo nga, tati tayo. Gusto ko makita yung ano eh. Sarap yan. Ano? Sarap.
Masarap yan.
Tapos yung buto raw oh. Para dumami puno. Madali kasing tumubo ang santol.
Ang santol.
O, di ba? Mas lalong gumanda yung sityo. Ito yung solar na pwede ka rin mag-charge.
Kaya natin dito, gusto mo? Maliwanag yan eh.
Hindi gaano kita kasi maliwanag dito eh, araw.
Saka nag-charge sila, oh. Naman charge na nila. Parang power bank na nila to.
Kaya, tapos, yan.
Ano ini magamit ini, Patrick?
Abangan nyo na lang yung ano.
Patrick, ano ini magamit ini?
Yan, hindi na yan, hindi na yan. Ito na lang. Hugasan na lang yung baboy para makapagluto tayo. Yan, ganito yung ganap namin. O, buhos mo, Nicole, tubig para malinis si Patrick.
Ganito ganap dito sa sitio. Kung ano lang yung nakikita namin, yun din pinakikita namin sa inyo. Dagdagan mo, Nicole. Para mas madaling ano. Yan. Magaling maghugas ng baboy si Patrick.
Ayos daw po.
Sino?
Lamas kung lamas eh, no?
Oh, yung antena, nakalimutan.
Oo, balikan namin.
Mabalikan yung antena. Tay, ayos ba tay? O, paborito mong ulam. Alam mo, paborito mo yun. Sinigang na baboy sa bahukok.
Bahukok.
Kahit ako, gustong gusto ko yan eh. Basta bahukok.
Favorite.
Ah, kahit na yung dahon niya medyo magulang, haluan na lang natin ng pangasim. O, diba? Abangan nyo na lang po yung ano, sinigang na baboy sa bahukok. Ganda rito sa sitio. Makakapanood na si tatay ng Viva Max. Viva Max. Na tay, makakapanood ka na ng Viva Max. Internet na lang ako lang. Oh, di upgraded na yung sitio puti. Ayos, di ba?